twenty-year-old uh, sumemplang sa motorsiklo, minalas na masagasaan pa ng truck, patay. Yan po sa Dinalupihan, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Patay ang isang twenty anyos na rider sa naganap na aksidente sa kahabaan ng Olongapo-Gapan Road sa Barangay San Ramon, Dinalupihan, Bataan. Ayon sa po ng investigasyon ng Dinalupihan Municipal Police Station, naganap ang aksidente alas sais kuwarenta y tres ng umaga kahapon. Ang motorsiklong Yamaha Mio na minamaneho ng biktimang si Ian Palarca ay patungong Olongapo City mula sa bayan ng Dinalupihan. Sa hindi pa tiyak na dahilan, nawalan umano ito ng kontrol sa manibela dahilan upang sumemplang ang motorsiklo at tumilapon ito sa kabilang linya ng karsada. Eksaktong sa mga oras ding iyon ay paparating naman mula sa kabilang direksyon ang isang tractor head truck na minamaneho ni Sunny Gonzaga, treinta y nueve anyos, residente ng Kurbada, Minuyan, Norzagaray, Bulacan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nasagasaan ng truck ang biktima. Agad na isinugod ng mga rumesponding tauhan si Palarca sa J C Payumo Junior Memorial Hospital, subalit idiniklara itong dead on arrival alas siyete nuwebe ng umaga. Samantalang hawak na ngayon ng Dinalupihan P P ang driver na nakasagasa sa biktima at naharap ito sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.